Kapag content creator ka, dapat gumawa ka muna ng content bago ka maghilamos. Kagaya ko, kagigising lang. <laughs> Pero syempre, may nabasa akong comment na kung paano ko nga daw ba ginawa yung ganitong video. Dahil nga pinost ko ito kahapon dahil uh, uh, birthday ng asawa ko. So paano nga ba natin na gawin ito, guys? So dapat meron kayong uh, application ng CapCut kasi doon tayo gagawa. So kung paano, tara, sundan nyo lang ang video na ito. So dito sa ating CapCut guys, pindutin lang natin itong uh, new project para pumili ng video na gusto nating i-edit. So for example, ito. And then add. So para mag, uh, maglagay tayo ng background na video guys, uh, pindutin natin itong overlay. Maglagay ulit tayo ng uh, video, magdagdag ulit tayo ng video na ilalagay natin. Video or photo pwede. So pindutin natin itong overlay. Add overlay. So dito guys, kumuha na kayo ng video or photo na gusto nyong i-add. So for example, ito, dahil nga ito yung ginawa ko kahapon. And then add. So dahil nga ganyan siya guys, pwede nyo siyang palakihan. I- Ilong press yung dalawang kamay nyo lang, ganyan. Depende sa gusto nyo. So para makita yung uh, video nyo guys, scroll natin dito sa baba, pakaliwa. Yan, ganyan. Yan. Tapos, hanapin natin yung uh, opacity. Yan. Pindutin natin. So, bawasan natin itong ano niya guys, kahit hanggang kalahati lang. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. fifty, pwede siguro. Yan. Tapos, kung gusto nyong i... Saan nyo pwesto, yan. Dahil nga, ganyan, palakihan ko. Kasi ako pinalikihan ko eh. Pinal parang nag-ano lang kayo sa cellphone. Yan, ganyan. For example, pwede nyo rin bawasan pa konti. Nasa sa inyo yan. Or pwede nyo yan padaanin dyan. Dyan dadaan yan. Ganyan siya nga. Tingnan, tingnan nga natin kung dyan siya dadaan. Yan, ganyan. So, tingnan natin. Review, review. Yan. Siyempre, bawasan natin pagka mahaba. Yan, ganyan nyo lang. Tapos, huwag kakalimutan i-delete ito. Yan, CapCut. Kasi nga, makikita yun dun sa video nyo. Hindi pwede yan. Ayan, delete. Ayan, review natin. O, ganyan. Kung gusto niyo ilagay sa gitna, ay, kung gusto niyo dun sa mukha niyo, kay baka makuha siya ng iba, kaya ilagay mo sa mukha. Yan. Play natin. Oh. Oh, pak. Oh, pak. Yan. Pwede siyang export kay. Export nyo na siya and then i-post nyo na siya sa Reels ninyo.